You know, musta? <laughs> Kita nyo naman. Oops. Oops. <laughs> Tinesting na natin. Ito na. Hindi ko sinasabi nyo na gumawa tayo ng tier list. Yun. Bumili tayo ng, ano tayo, nakalagay naman dyan, linear na switches. Medyo duda lang ako sa packaging kasi parang di siya ganun kung ilan dapat siya. <laughs> Anyway, so open natin. Ito na nga, 39 pieces ng linear switch. Iba't iba testing natin. Ang medyo nakakatamad lang dito is paano ko <laughs> madi-differentiate. Ayan. Oh. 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 1, 2, 3, 4, 5. Parang bitin. Dapat kasi 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6, 9. Feeling ko abot yan. <laughs> So, ito pa isa. Okay. Okay. So, yun na nga. Bumili tayo ng iba't ibang klaseng linear na switch para matesting natin kung ano ba yung okay. Pero marami pa, malamang mas marami pa dito, pero ito yung mga na-order natin at para matesting natin, di ba? So, ito na nga siya. Uy. Ay, okay. Ang galing. Ano ba to? Ba't ganun? Ba't may, ano ba to? Libre? Ah, hindi. Kasi dalawa. Okay, so, okay. Salamat doon sa seller para di niya na ako pinahirapan. At ito pa. Okay, so yan. 1, 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Uy, sumasabit. 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, and 39. So, meron tayong 39 pieces na linear switch. <laughs> Paano natin <laughs> matitesting? Okay, ang original kong plano is ikakabit ko dapat sa isang keyboard para yung keyboard na yun is matetesting natin. Pero feeling ko sa ganito lang is makikita ko na kung anong okay. Okay, so yun nga. Tulad nga nasabi ko na yung iba dito medyo familiar na kasi ito yung mga nagamit natin.
Okay, so tulad ng nito, yung rose, oy, wait lang, nakapatay pala yung ilaw. Uy, yun. Mas maganda ba? Okay, so yan, mas maganda, mas malinaw. Yan, tapos yung Akko Silver, ay hindi pala to, ito. Okay, so ito yung Akko Silver. Ito yung gateron. Ay, hindi pala gateron. Ah, Akko Cream Yellow. Ang ganda nito. Ito yung nakalagay sa ano ko eh, sa RK eh. 81. Tapos, jwick. Okay, so anyway, daan na lang natin isa-isa kasi <laughs> di ko matandaan kung ano na nung pinag-order <laughs> natin. Pero sige, babasahin ko na lang dito. So, ito is TTC na pink, rose pink yata. So, sound test. Medyo may bigat ng onte. Ito is jwick uli na yellow. Hindi ko masyado trip to. Pero silent eh. Oh. Okay. So, ito is walang pangalan. Hanapin ko yung mga pangalan. Tatry ko ilagay. Again, itatry ko ilagay. <laughs> Kung hindi man. <laughs> Kung hindi man yan. Ito maganda to. Ay, hindi. Hindi ko trip. Medyo medyo makunat. Ito yung pagbabasihan ko. Kasi nga, ito yung Akko na silver. Ito yung trip ko kasi. Ayun, no? Iba yung ano eh. Ang ganda ng tunog niya. Tapos hindi naman siya ganun kabigat. Hindi rin naman siya ganun kagaan. Ito yung pinaka parang reference ko. So, kung meron kayong Akko Silver, dun na lang siguro magbabase. Ito medyo, ito tahimik eh. Ito naman is Glorious. Ay, ito maganda. Ganda to. Pero 5 pins. Hindi makita eh. Pero 5 pins. So, balikan lang natin to. Ito is 5 pins, 5 pins, 3 pins. So, dito tayo. Akko to malamang Akko. Akko na pink. Di ko matandaan kung ano, pero yan, Akko pink. Ito yata yung nilagay ko dun sa ano. Hindi, pero hindi, ito yun. Okay. So, parang parehas to.
Ay, hindi. Mas tahimik to. Ito medyo maingay ng may tunog ng onte. So, spoiler alert doon. Ito naman is Kailh. Di ko alam kung banggitin pero yun. Sige, dahil dyan, dahil testing na natin how to pronounce. Ito ba yun?
Google.
Huh?
Google.
<laughs> Hindi. English. Wait lang. Okay.
Google.
Okay. So, ayan.
Kyle.
Kyle. So, sabi ng Google, Kyle.
Kyle.
So, doon ako magbe-base.
Kyle.
Okay. So, anyway. So, ayan. Kyle daw. Kyle. Okay rin to. Yung presyo, hindi ko na matandaan kasi naghalo-halo na yan. Basta parang umabot ako ng 1-1 yata. 1-1, 1-2 sa set na to. Gateron na white. So, 3 pins. Ito is 5 pins. Ito malambot. Uy, ang ganda nito. Kaso, ang problema naman sa mga ganito, dahil malambot, lalo na yung pag nakapatong lang yung ano mo, yung kamay mo, tapos medyo natapik mo lang na onte. Pero okay to. Siguro bibuild ako ng ganito, gateron na white. Hindi pala natin to na-open. Open natin to. Yung 63.5 grams or G na actuation forces. Eh, ano ba to? Jwick. Jwick, 5 pins. Ayun nga, medyo makunat, pero tahimik. So, kung hanap mo silent switch, okay to. Na medyo kailangan mo ng puwersa, okay to. Pero hindi ko kasi, depende. Lalo na kung ano, lalo kung pagod ka nagtatatype buong araw, eh, mas trip kong ganito. Kaya itong trip ko yung ano eh, kasi ito sakto lang eh. So, ito is akko na sakto lang. So, 5 pins, ay 2, 3 pins. Medyo mahaba pa tayo. <laughs> Okay, so ano to? Gateron. Gateron Jelly Black yata. Okay din to. Ito medyo maingay yung onte. Hindi siya ganun. Mas mabigat lang siya ng onti sa silver. Sa Akko Silver. Yun ang pagbabasehan ko, Akko Silver. Ito ano to? Akko. Ito yung sa ano ko eh, sa Akko na 398B. 3098. Okay to. Ito yung Crystal Blue. Crystal Blue nga, okay. So, 3 pins. Ito is 3 pins din.
Okay din. Ayun o. Medyo tahimik siya na onte. Ito is Akko na, ano to? Ay, tumati, mga ano, may palag yun. <laughs> Palag. Mabalik agad. Ito is, ito na naman yung walang tatak. Pero yun, may Chinese something sa ilalim. Ay, Chinese ba yun? Ayun. Hindi ko alam kung ano to eh, pero maingay ng onti. Sakto lang. Pwede na. Ito is Akko Jelly Blocks. Maganda talaga to, Jelly Blocks. Pero still na nandun ako sa ano. Trip ko yung Akko na silver. Ito is Akko. Ano to? Akko rin eh. Pero, so sorry. 5 pins, 3 pins. Ito is 3 pins. Maganda rin to ah. Ano to? Maganda rin to. Yan. Pag medyo sinipag tayo, lalagyan natin ng pangalan isa't isa yan. Pero feeling ko hindi <laughs> ko sisipagin. <laughs> Kaya, pero yun naman, reference. Oh, nakita nyo naman itsura. Google Lens nyo na lang para makita nyo kung ano yun. So, ito yung Akko na creamy yellow. Ito maganda to. Yan. Kung gusto niya linear na medyo maingay, okay to. Ito yung difference niya dun sa silver. Ayun, oh. Silver kasi medyo mas tahimik. So, ito yung parang, ayun, oh, talkie to, eh, oh. Diba? Talkie. Ito is gateron. Gateron nga. Ayan. Ito medyo tahimik. Silent. Hindi eh. Medyo ano eh. May ano rin eh. And, ano to? Akko uli. Ito, crystal white. Meron tayo niyan. Crystal white. Silent. Ito na naman yung walang pangalan. SP Star. Oh, ayan. SP Star. Sorry, yung Akko is 3 pins. Ito, 3, 5 pins. 3 pin, 5 pins, SP Star. Sakto lang, hindi. Pero tahimik. Ayun o. Ito naman is hindi ko mabasa.
Hindi ko mabasa, men. Pero yan. So, 3 pins. Kung medyo ano rin, medyo pumapalag din to. Kung kailangan nyo ng, gusto nyo medyo mas madiin, yun, okay yun. Ito, akko to malamang. Ay, hindi. Ito na naman yung walang pangalan. Ito, silent. Malambot to. Ito na naman yung walang pangalan. Pero ayun, may ano, may ganun. Ewan ko nakikita sa camera, pero yun, oh. Ayun yung logo niya. Yun, kita oh, diba? Okay. Gateron to. Ay, hindi. Ito na naman yung walang <laughs> ang dami yung ganito, ah, yung walang pangalan. Okay. Ito legit silent. Wala, oh. No? Wala kayo naririnig. Silent talaga, oh. Kung mas magaang to ng onte, pwede itong palit dun sa ano. Pero yan, silent switch. Sa sobrang silent, di natin makita kung ano yung pangalan. <laughs> Tapos, ito is sa... Ayan, yun yung tatak niya eh. Sorry, ito kasi is 5 pins. Ito, 5 pins din. Walang tatak. Ay, ano. Okay. Gulat ako dito. Ito, tahimik. Pangalanan na natin siyang si Mark. <laughs> Ito, maganda rin to. Pero medyo maingay. Yan. Uy, syempre, ito nga yung ating favorite na Akko Silver. Hindi siya ganun kaingay. Sakto lang siya pindutin. Actually, malambot nga rin to eh. Kahit minsan nakalapag lang yung keyboard ko, yung kamay ko sa keyboard eh. So, ito is gateron. Ito yata yung gateron Oil Kings. Or di ko sure ah, pero yan. Medyo mabigat rin to ng onte. Pero mas tahimik to sa Akko. Yan. Ito is TTC. TTC eh, parang gano'n. No? Ito malambot. Okay rin to. Feeling ko mas okay to kaysa dito.
Oh, mas malambot to. Oh, syempre piano, Akko piano. Ito favorite ko ngayon. Although, ito kasi classic favorite ko to dahil ito yung mga switches ko ng mga dalawang keyboard ko nakaganyan. Pero ito yung favorite natin ngayon sa 5 pins. Ito is Akko uli. Okay rin to. Yan. Kung napapansin nyo, halos lahat ng Akko okay naman eh. Pero maganda yung Glorious. Nasa yung Glorious? Ito. Glorious to, di ba? Ano? Ganda nito oh. Medyo may klak-klak-klak ng onte pero jwick. Oh, ito silent black. Sa trip ng black na switch, 5 pins, and jwick. Ito is Akko. Ay, ito okay. Uy, ito okay to. Silent. Medyo magaang. Halos dikit siya dito. Hindi, mas malambot to. Mas malambot to. So, yan. 3 pins. Another jwick. Jwick na red. So, parang ganito rin yun. Ay, hindi. Wala eh. Wala. Ayun yung tunog niya. Medyo nag-bend yung pin. Ito, wala na naman. Ayun yun. Ayun yung tatak niya. Hanapin ko kung ano yun. Medyo na-curious din ako kung ano. Ito medyo makunat. Pero maganda yung tunog. At yung Gateron Blue. Uy. Tahimik. Yan. So, Gateron Blue, 5 pins. Sorry, ito is 5 pins din. And another Akko. Ito, kung ito sa mga trip ng medyo maingay at malambot, ito na yun hinahanap nyo. Ayan o. At another Akko. Ito yung kakabit ko sa <laughs> hindi ko pa naayos. Snow, alam ko Snow Blue Gray to. Alam ko ah. 5 pins, Snow Blue Gray. Pero hindi ko pa naayos. And syempre, last is yung rose something na Akko. Not silent, silent to nung kinabit ko eh. Ayun, oh, silent to. Pero kung silent, ito talaga tahimik min oh.
Tsaka to. Ayun lang. <laughs> So, anong favorite ko? Favorite ko still is yung silver. So, top 3 natin, or para sa akin, silver, tapos yung piano, tsaka to. Kasi yung silent, depende siguro sa, ako mas trip ko yung, alam mo yung pag pinindot ko is parang tak, alam kong pinindot ko yun. So, yan. Ayun yung mga trip ko. So, ano, ikaw, kayo, anong mas trip nyo? So, try natin. So, yung mga may trip sa mga ganito, order natin, tapos try natin sa isang keyboard. Pero, yun. Alam ko kulang pa to, hindi pa to yung lahat, pero syempre medyo marami nang lumabas na switches. Kung wala pa dito yung favorite nyo or ano, request nyo, try natin umorder para testing ulit tayo ng ganito. Okay? <laughs> Haba na ng video natin. At wala pang ano. So, tatry kong lagyan. Kung hindi ko man matry malagyan, eh, yun nga, another is, post nyo, tas i-Google Lens nyo, lalabas naman yung itsura niyan. Na-focus naman natin eh. Diba? Kung wala talaga, sige, lalagyan natin. <laughs> Ayun lang, sige na. Bye-bye and babu.